So hello pala mga idol. Um, so yun, alas diyes na. Pupuntahan ko na yung kalabaw at bibisitahin sa yung alaga ng kabayo. Samahan niyo ako mga idol for today's video. Andito ako sa may ayan, likod ng bahay. So maglalakad na ako papunta doon sa Ilaya, kung saan nandun yung kalabaw na si Bisay at si yung kabayo namin si Samson. Tara, let's go. Ayan nga pala yung daan mga idol. So idol, mga idol, um, malayo pa yung Ilaya kaya i-post ko muna. Pag nandun na, um, continue natin yung video. So malayo pa mga idol, pero binuksan ko na yung camera para makita nyo kung ang kapaligiran dito sa amin sa Camarines Norte, sa um, Villa Aurora. So ayan, nag-i-spray. Yung daan. Kung mapapansin nyo mga idol, makulimlim. Makulimlim dito ngayon sa amin kaya medyo hindi maliwanag. Yan. Tuyo-tuyo na yung daan. Mga idol, nung mga nakaraan, putikan ito. Um, so yun mga idol, nag-spray yung aking tiyuhin. Ayan. Malayo pa tayo mga idol. Post ko muna. So idol, ito nga pala yung aming tubigan. Sinasaka namin. Ayan. Ayan, danawan na yan. So yung makakapal na green, um, sa amin yun mga idol. Pero yung iba, sa aming baba, hindi na yun. Bale ito lang. So Medyo kinakabahan ako mga idol ngayon dahil umaambon. Umaambon. Umaambon na. So walang plastic akong dala. Mabasa itong nagamit natin pang kamerang cellphone. <clears throat> So ayun, pagdating doon sa mga hayop, post ko muna ito mga idol at doon na lang ang sunod na video. So andito na pala mga idol. So bali din yun yung mga danawan, hindi na kanina. Ito na yung aming kabayo, si Samson. Natali sa malapit sa kuprahan. <clears throat> Kakapagod din, malaylay din natin lakad. Samson, ay ka sa camera. Natakot sa camera. Kita yung sarili niya. So ayan mga idol. Andito naman yung alaga namin isa, si Bisay. Check natin. Ano mo kasi mga idol yung mga, mga alaga namin yan, mga hayop. Itinatali ko agad. Gawa ng, ayun pala si Bisay, nakalugmok. Ayun. So yung kalabaw na yan is hindi yan sa amin, inaalaga lang namin. Doon yan sa magulang ng kapatid ko. Ayan. Yung ibig sabihin ko magulang ng kapatid ko ay yung asawa. Doon sa asawa ng kapatid ko. Ayun. So inaalaga lang namin dahil ayun, mahirap na sa kanila, wala nang matalian. So yun lang mga idol for today's video at full storage na.